Thank you very much.
Ang bigat niya, guys. 72.5. Hindi ka na. Diet, diet din ah.
Grabe yung buhok mo.
Yan, nandito kami sa Clinic.
Clinic.
Papacheck, guys, kung ano, kasi
Nagkaroon ako ng ano here. Ng spot-spot.
Saka i-check siya kung buntis daw.
Kailangan i-check kung buntis. Baka buntis na.
Ganito kasi sa Singapore, guys, every 6 months, kailangan magpa-check kung buntis or hindi. O kaya kung may sakit, ganun.
Grabe yung mga ubo ni auntie.
It's your turn. Finish na siya. Ano? Ano balita? Ano sabi?
Ba, ano daw to? Hindi daw siya kailangan mag-take ng gamot dito.
Ano?
Minsan daw mawawala siya. Mawawala, liliit. Mawawala, liliit daw siya.
Ganglion nga daw yan.
Ha?
Ganglion. Ganglion.
Ha?
Ganglion cyst daw.
Hindi daw to dangerous.
Oo nga. Hindi siya cancerous.
No.
Kasi nga, ano lang, cyst.
Yeah.
O, tapos, ano pang sabi?
No.
Guys, dito kami ngayon sa Simei. Dadalawin namin yung bike ni Rez. <laughs> Kung nandyan pa siya. Kung nandyan pa siya, ikakalangguni na lang namin. Ibebenta sa put, put, put. Sabi niya ganun. Nandito kaya yung put, put, put. Butilandok, ganon. Para mapakinabangan pa ah. Kasi kinalawang na dyan. Bagong-bago pa nung nilagay mo dyan. Tapos ngayon, wala na. Kalawang na lang.
Parang wala na ako.
Asan na yun? Tandaan mo pa ba kung saan mo nilagay? La, wala na.
Ano, parang tinanggal na.
La, wala na. Naku po. Tinapon na.
Ito oh.
Ayan yan. May tubig pa. <laughs>
Nag-angkin na sila ng bisikleta nila.
Ito siya guys, yung bike niya.
Kalawang na ba?
Kinalawang niya. Buhatin mo nga kung ilang kilo yan. <laughs>
Ano, kinalawang na oh.
Kalawang na nga yan kasi nauulanan yan.
Hindi naabot ng ulan to dito.
Oh, nag-ano ay nagtawag doon. Tatalsik ah.
Mga 5 kilo to eh.
<laughs> Ilang kilo?
Flat na yung gulong niya eh.
5 kilo, hanggang 1 kilo. Sana nandito na yung put-put-put da. Picturean mo, oy, lagyan mo ng pangalan. Tapos, sabihin mo kay Ate Dinah.
Ano, bebenta ba natin to?
Bibenta mo na yan. Kaysa ka naman kalawangin pa dyan na hindi mo na papakinabangan.
No, pwede pa to. I-dismantle lang to eh.
Ah, puro kalawang na baboy.
No, hindi ah.
Kalawang na.
Linisin lang to, baboy.
Eh, puso, paano mo? Eh, ano, ang laki-laki niyan.
I-dismantle siya tapos ilagay sa box.
Dispen.
So, ayan guys, yung lunch namin ngayon. Andito na naman kami sa buffet. Kaya lang, ano siya, seafoods at saka gulay lang. And yung drinks ni Debbie is chestnut, water chestnut. Meron kaming tomato soup, mushroom soup, and this one. And this one, and that one, that one. So, ayun si Debbie, kumuha siya ng sauce. Marami din namang tao. Dito kasi kami ngayon sa Simei. So, ayan. Basta si Debbie yung kasama mo, puro gulay yan. Swerte mo na kapag may mga karne-karne. Kasi ako hindi rin ako masyadong mahilig sa karne na nagsawa na rin kasi ako ba. Tignan niyo yung manager nila guys, nagtatrabaho. Yan si Debbie, kumuha ng sauce. Mega love shoutout nga po pala sa lahat guys.
Ipapagawa pagka gusto mo nang kainin.
Yeah, hindi pa nakulo yung sabaw. Ayun na, ayun yung kinuha niya, yung sauce lang. And then pwede na natin ipagawa yung noodles din.
Ba't di kumukulo yung isa?
Ayan na, nag-ano na siya guys. Nagluluto na siya.
Madami din naman pala, Bob, no?
Dami nga. Yung isa pa.
Tignan nyo, guys. Magkano to? $9? $10?
9, 10.
$10 lang yun siya, guys. Ang dami niyang ano. Kailang dalawang set kasi yung kinuha namin. Kamain mo na lang kaya, no? Ang sexy naman ni auntie mag ano.
Walang ano, gunting.
Wala silang tong. Wala. Ganun lang siya kumain. Tignan mo, iniwan lang niya, oh. Bilis ni auntie kumain. Bob, hindi mo hinimay yun.
Kaya mo na, himayin mo na yung mamaya pagkainin mo.
Ay, nako. Interesting to the guys, oh. Interesting. Ano ba to? It's tofu yan eh. It's dried tofu.
Lagay na lahat, guys. Para kainin na lang.
Dali baga. Parang spring rolls man siya. Akala ko kanina spring rolls. Dali man siya. Bob, I want this one, Bob, please.
Lagay mo na dyan.
I want mushroom. Gusto mo to? Bakit di kumukulo yung sayo? Hindi kumukulo yung dugo mo. Shout out nga po pala sa mga nanonood, guys. Kain na din kami, kain na din kayo dyan. Sabihin mo, ipaluto na yung noodles.
Hi, excuse me. Can do the noodles?
Thank you. So, ayan. Papaluto na natin yung noodles.
I-video mo. Kung paano paggawa.
Yeah. Tingnan natin kung paano nila ginagawa yung noodles. Ayan yung noodles, guys. Ayan. Handmade noodles. Pag sasabaw kasi gusto ko yung mga noodles, noodles. Bab, ito pa, opo. Bakit puro mushroom? Pinurga naman na nila kami sa mushroom. Porque sinabi ko lang na mushroom soup ang gusto ko eh. Pinurga naman na. Ay, bakit ganyan yung balls-balls? Ala, nilagay naman na niya lahat. Ay, pwede pala mag-refill ng soup.
Huwag na, uy, dami na.
Yes, guys, ayan na.
Doon naman na yung kumukulo. <laughs> Di ba? Tingnan mo, hindi mo naman binibidyo mo.
No, hindi pwede si ate. Yung ano lang, noodles lang. Ayokong i-video si ate.
Kaya mo, gusto niya yan. Diba?
Yeah.
Ah, here.
Yeah, it's okay. It's okay. It's okay. Yeah. So, ganun lang siya, noodles.
Hinihina lang siya, guys.
Oo.
Ayan. <laughs>
<laughs> O, diba? Heavy din naman yun.
Ha?
Heavy din naman siguro yan.
Against the light kasi yung ano. Yung manager nila nagtatrabaho, naglilinis ng lamesa.
Here,
Thank you very much. Ayan, ganyan lang siya.
thank you. Liit naman. Kasya ba yan sa'yo?
Parang I think I want some more noodles.
Lagay na lahat kay. Ay, dito may lagay. <laughs>
Yeah. Kulo, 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 kulo. Lagyan mo na lahat, Bob. Ayan.
Para kain na lang baga. Kumain na, kain na ay. Kaya ano na yan.
Kain muna tayo, guys. Shoutout po sa lahat. Salamat sa inyong panonood at pakikitambay. Sana hindi kayo itong magsawang magtambay. Luto na ba yun, Bob?
Kain na tayo, guys. Ito na yan.
Masarap yung beancurd. Masarap na ano niya. Sabaw naman.
Yummy.
Pwede pala mag-refill ng sabaw? Pwede natin dalhin sila Ate G dito ay. Saka si Patty Girl. Kailan? Kailan? Ang sarap, guys. Sulit yung $10 namin ni Debbie. Masarap siya. Eh, yung pinacheck up ko kanina, oh. Nadali ako dun sa itlog na nakaraan linggo.
Balik ba ba? Masarap ng sabaw niya. Ako baboy parang ng itlog. Ay. Kailangan na kasi mag-ingat-ingat ngayon sa pagkain guys kasi gaano na tayo. Salamat po sa inyong lahat guys. Thank you. Ay, nilagyan na niya. Thank you guys. So ayan guys, pagkatapos namin lumafang, ayan yung drinks, ay yung drinks, yung dessert nila. Ay pupo man. It's look like pupo le. Masarap. Ayun yung kinain namin, no, wala na. Nalimas na lahat yung gulay at saka yung laman. So ayan. Satisfied, Bob?